Good, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat mga ka-vendors. Ito mga ka-vendors, naghintay tayo dito ng luya. Na bunot na raw kasi yung luya, kaso mo nagbababagyo. Ayan oh, lakas ng ulan po rito. Ito po tayo sa sagingan. Nag anuhan na, tumbahan na oh. Tumbahan na po ang saging oh. Ang lakas po ang ulan dito mga ka-vendors. Grabe ang lakas ng ulan. Kaya lang yung kausap ko, wala pa. Wala dating. Lakas po ng ulan, oh. Sama ng panahon ngayon, oh. Ayan. Shoutout po sa lahat mga ka-vendors. Salamat po, salamat. Update lang pa tayo sa lugar natin ngayon. Uh, kahit bagyo, na andito tayo. Salamat po, salamat. Bye-bye, God bless. Love you all.